Uh, ano, ah, subscribe kayo sa kanya.
So what is up mga detective, pumunta kami ng Robinsons Galleria para bumili ng libro ni Ninong Ry at nabigyan ako ng pagkakataon makausap siya. Samahan niyo ako at panoorin ito. Let's go! Sobrang idol ko nga pala si Ninong Ry bilang content creator at isa siya sa reason bakit nandito ako ngayon nagvo-voice over sa vlog na ito. Ito nga pala yung libro niya at ito din yung mensahe sa akin ni Ninong. Siyempre nandito din ang mga pirma nila Alvin, Ian, Rani, Amity at buong team Ninong na nandun sa Robinsons Galleria. At in fairness, ang ganda nitong libro. Nire-recommend ko na bilhin nyo rin ito. Hindi lang to basta luto, nandito din ang story ni Ninong Ry at ng kanyang team. At syempre bilang fan na na-inspire ni Ninong Ry ay this is more than just a book. This will be my reminder na mas galingan ko pa. Ito ang mga pangyayari sa galeriya. At hindi ako nakapag-vlog na maayos kasi iniisip ko ang mga sasabihin kay Ninong Ry. Like mga contents niya nung nagsisimula pa lang siya, yung Pares vlogs niya na nag-inspire sa akin para mag-food vlog at syempre yung Magic the Gathering at magkasama kami sa isang group chat dito sa larong ito.
Sa meeting kita, Ninong.
Ay, wow.
Tagal akong fan, Ninong. Nagawa ako ng YouTube channel, food vlogging.
Ah, talaga?
Hmm, dahil doon sa Paris mo sa inyo. Dalawang episode.
Oo, yung ano, yung nag-ikot-ikot ako.
Nag-ikot-ikot ka, yes.
Oo.
Na-inspire ako doon, kaya gumawa ako ng channel.
Ah, tinutuloy mo pa.
Yes po. At least ngayon, medyo monetize na.
Yun. Congrats, hindi ma hindi madali ngayon.
Hindi madali, ang hirap, pero hindi, hindi na kung ba nakakasahod.
Hindi, hindi rin talaga. Hindi, tsaka pero damang-dama ko ang monetization. Tsinaga mo talaga, pre.
Yes, sobra, sobra po, idol.
Tuloy mo lang yan. Congrats, pre. Ah, hindi, hindi. Nagigpit kasi sila.
Sobra, pansin pare.
Oo, so ngayon, mas mahirap. Tuloy mo lang yan. Sana magtuloy-tuloy, pre.
Ninong, uh, message na sa channel.
Ah, ano, ah, subscribe kayo sa kanya. Ah, alam ko mahirap yung ginagawa mo, par. Pagpatuloy mo lang yan. Hindi naman, hindi naman talaga madali itong pinili natin eh, di ba? Pero kayo mga inaanak ko nanonood sa kanya, maraming maraming salamat. And ikalat niyo yung channel niya, ikalat niyo pa kasi I'm sure maganda yung mga content niya.
Thank you, Ninong. Okay, thank you, Ninong.
Thank you, thank you.
Happy.
One, two, three. Isa pa. One, two. Okay.